Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ika-18 ng Marso, 2025. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong bahagya kang lumilihis sa karaniwan mong ginagawa o iniisip. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang pagiging kakaiba at malikhain, at ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang mga hindi pamilyar na landas na maaaring magdala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at kakaibang karanasan ay maaaring maging susi upang matuklasan mo ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at katuparan. Sa mga pagkakataong pakiramdam mo ay parang hindi mo na alam kung ano ang susunod na hakbang, hayaang gabayan ka ng iyong likas na kuryosidad upang makita mo ang mga posibilidad na maaaring magbigay ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Habang ginagalugad mo ang iyong araw, mahalaga na bigyan mo ng pansin ang iyong emosyon, partikular na ang galit o hinanakit na maaaring naipon sa iyong isipan at puso. Minsan, ang galit na ito ay maaaring makaimpluwensya sa iyong mga desisyon at kilos nang hindi mo namamalayan. Maglaan ng oras upang suriin kung paano nakakaapekto ang mga damdaming ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Tanungin mo ang iyong sarili kung ang hinanakit na iyong nararamdaman ay may sapat na dahilan o ito ay dala lamang ng mga bagay na hindi mo palubusang nauunawaan. Sa pamamagitan ng paglimot sa mga bagay na nagpapabigat sa iyong loob, magbibigay ito ng mas malaking espasyo para sa kapayapaan at kalinawan ng isipan. Tandaan na ang pagpapatawad, maging sa iba o sa iyong sarili, ay isang mahalagang hakbang upang maranasan mo ang tunay na kapayapaan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga biglaang pangyayari na tila susubok sa iyong pasensya at pag-unawa. Subalit, sa halip na tingnan ito bilang hadlang, yakapin ito bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago. Ang mga hindi inaasahang pangyayari ay maaaring magbigay sa iyo ng mahalagang aral na makakatulong sa iyong mas maging matatag sa hinaharap. Sa halip na mag-pokus sa takot o pagdududa, gamitin ang iyong likas na kakayahan upang makita ang mas malalim na kahulugan ng mga pangyayari sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul.
Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng damit na may kulay asul o pagdadala ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong kalmado sa mga sitwasyon na maaaring maging stressful. Sa mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan o pagkabalisa, subukang pagmasdan ang kulay asul sa iyong paligid. Ito ay maaaring maging paalala na kailangan mong huminga ng malalim, magpahinga sandali, at muling balansihin ang iyong emosyon. Ang iyong maswerteng numero naman ay 7, 14, at 31. Ang 7 ay simbolo ng espiritual na paggising at panloob na pag-unlad, na nangangahulugang ngayong araw ay magandang panahon upang maglaan ka ng oras para sa pagninilay o tahimik na pag-isip. Ang 14 ay tanda ng pagbabago at kakayahang umangkop sa mga pagbabago sa iyong buhay, kaya kung may mga hindi inaasahang pangyayari ngayong araw, gamitin ito bilang pagkakataon upang matutunan mong maging bukas sa mga bagong direksyon. Ang 31 naman ay sumasalamin sa lakas ng loob at determinasyon, na nagsasabing anumang pagsubok na dumating ngayong araw ay kaya mong lampasan kung mananatili kang matatag sa iyong mga paniniwala at prinsipyo. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang makipag-usap sa isang mahal mo sa buhay na matagal mo nang hindi nakakausap. Ang simpleng pag-abot sa kanila ay maaaring magdala ng kasiyahan, hindi lamang sa kanilang puso, kundi pati na rin sa iyo. Sa pamamagitan ng pakikinig sa kanilang mga kwento o pagbabahagi ng iyong mga saloobin, maaari kang makahanap ng inspirasyon at kasagutan sa mga bagay na matagal mo nang pinag-isipan. Minsan, sa mga ganitong simpleng sandali ay nagkakaroon tayo ng malinaw na pananaw sa mga tanong na bumabagabag sa ating isipan. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang tandaan na ang iyong lakas ay nasa iyong pagiging bukas sa pagbabago at iyong kakayahang mag-isip ng iba kaysa sa karamihan. Huwag kang matakot na lumayo sa karaniwan, dahil dito mo matutuklasan ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at tagumpay. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa iyong sarili mula sa galit, hinanakit, at mga takot na nagpapabigat sa iyong puso, ikaw ay magbibigay daan sa mas magaan at mas maliwanag na bukas. Magtiwala sa iyong sarili, at maniwalang may mas magandang hinaharap na naghihintay sa iyo basta't bukas ang iyong puso at isipan sa mga biyayang maaaring dumating sa mga paraang hindi mo inaasahan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.